Oh, <laughs> nagulat kayo ha? Hindi, nagpa-practice lang ako kung paano maging vlogito.
Mula nang magsimula ako bilang vlogito,
Kailangan meron kang mga importanteng elemento pagka pala nagba-vlog ka. Siyempre, unang-una, kailangan mo ng camera.
hanggang ngayon na certified YouTuber na ako, hindi kayo bumitaw mga ka-tune in.
Ito po si Ka Tunying, AnthonyTaberna, nagulat ng live mula dito sa Singapore. Ito po ang inyong palatuntunan.
Mga current happenings, live tayo kung kailan ko gusto, ang Uncut Tunying. Mga kwentong naka-inspire at nakakaiyak at nakakabilib tuwing Sabado nights, ang Kwento Nying. Tapatang may tapang at diretsahang tanungan, tatak Tunying yan tuwing Linggo ng gabi sa Komento Nying. Di mo ba naabutan ang live ng Komento Nying? Huwag mag-alala. Rewind tayo. Sagot ko na ang quick highlight ng huntahang na mismo. Ito ang Kat Tunying. The Komento Nying Rewind. Sama-sama pa rin tayo. Ngayon sa ating ikalawang anibersaryo, matsala sa inyo. At sana huwag kayong magsawa na suportahan ako.
Oh, dun sa mga hindi pa nakaka-subscribe ha, beke naman, subscribe na! Bye! Happy weekend! Woohoo!